Good evening, guys. Dinner time. Try natin tong Korean ba to o Japanese noodles? Ayan, noodles niya malapad. At ito yung para siyang pancit canton, guys. Ayan ang kanyang sauce. Ayan, nilagyan ko na siya ng mainit na tubig. Ibababad siya na 5 to 10 minutes. Ayan ang sauce niya. Kaya lang sa tingin ko palang maanghang na to eh. Ayan na guys, naibabad ko na siya. Inilagay ko na kaagad ang kanyang sauce kasi ako ay gutom na. Hindi ko na pinakita yung paglagay ng sauce. Ayan, titikman ko na siya guys. Ayan, minix-mix ko na yan. Itsura pa lang mukha na siyang maanghang. Ayan, nakapartner niyang burger. Sa unang tikim ko palang maanghang na guys. Kasi napakadami niyang sili. Yan, alam mo yung mga butik-butik, yung buto-buting sili na maliliit. Inano ko pa nga yung kapatid niya, kaya lang maanghang ayaw niya. Nag-try pa rin ako ng isang beses, baka naman, na hindi naman ako sanay, baka nanibago lang ako dahil hindi ako sanay. Pero guys, tinikman ko pa rin siya pangalawang beses. Pero talaga napakaanghang niya. Sobra. Hindi ko kinaya, hindi ko nga naubos yan. Kaya nga pagkatapos ng huling subo ko, napakagat ako sa burger dyan. Yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.